So yo, what's up mga brad, sa hindi pa po ito namin ipagpatuloy itong sound test nitong dalawang MCVD15 ay isi-shout out ko muna itong nag-order nito. Mr. Oliver Tagakanaw ng Bulacau, Cebu City. So ito na po ang dalawang MCVD15 mo sir, isa sound test po ito namin. At ito lang po muna ang gagamitin namin sa pag-sound test, itong GXCB namin na Kibler. At ganun pa rin, wala po tayong mid-high dito. Ito lang po muna ang isama natin sa pag-sound test. At ito po ang gusto niya na terminal para easy use daw. Ayan, ito po ang tinatawag na post terminal. So ayan, napakadali lang po ito gagamitin na terminal mga brad. I-post lang natin. Tapos ipasok yung wire. So ngayon, ipagpatuloy na po natin itong sound test nito.
MCV Cebu Box Maker.
So shout out ko muna itong nag-order nito, Mr. Alvin Go ng Sipadilla. So ayan na po ang DIY ampli cabinet mo sir. Ayan. At gusto po ni Mr. Customer palagyan ng drawer sa baba para lagyan po ng mga cord or ano pang mga bagay na gustong ilagay dito. At ito pwede ito lagyan ng dalawang amplifier. Dito isa at dito ang pangalawa, at meron pa ditong allowance na bali dalawang processor, equalizer or crossover. At dito ilagay ang kaniyang mixer. Ayan.
Kaliwat niya bila ko rin ako. Gani siguro kasi mga liwat-liwat na kailangan.
At dito mayroon pong butas para daanan sa mga cord or mga wire. Yan.
Sa kuan. Panyas. Panyas.
So, shout out, ready for pick up na po to.
Panyas sila.
So yo, what's up mga brad, update din natin yung nag-order nito, 2x2 sit up mo sir, Mr. Customer ng Balamban, Cebu. So ready for pick up na po tong 2x2 sit up mo sir, D12 to D15. So paalala po mga brad, wala pong laman tong order ni Mr. Customer. Box lang po ang in-order niya dito sa amin. At sa iyo naman Mr. Customer ng Balamban, kayo na po ang bahala kung kailan mo to pipick upin dito sir. Basta ready ready na po to for pick up. At naka-preparar po sa tinat, sa cover at sa speaker. Punta po tayo sa likod. Ayan, dalawang speak on bawat box. At naka-preparar po sa tinat, sa cover at sa speaker. So yo, what's up mga brad, update din natin yung mga nag-order nito. So ayan po ang mga order sa ating mga customer. Yan po ang pinakabunso namin dito. So shout out.
Ay kalimut ko ha.
<laughs> Gusto daw siya matuto na magpintura. So, update din natin yung mga nag-order nito. Ayan, MCB D18 mo sir, Mr. Customer ng taga Balamban, Cebu. At itong mga D15 na to. So, ayan, D15. Shout out po sa iyo, Mr. Customer ng Surigao. Bali, dalawa po ang customer namin sa Surigao. Tag dalawang box po sila. Ayan po sa isang customer. Ayan, isa, dalawa. Ayan po. Another customer ng Calatrava Negros. So, ayan na po ang mid-high bullet mo sir. Taga Calatrava Negros. Ayan, kulay dilaw po ang gusto niya. At ito po ang peace flag. Bali, dalawa po ang in-order niya dito. At punta pa tayo dito. Another customer, taga Balamban. Bali, 2x2 sit up po yung order sa ating customer. D12 to D15. Ang inyong D15 sir ay hindi pa po na pinturahan. So, nandito pa sa loob. So, ayan po ang dalawang D15 mo sir, Mr. Customer na taga Balamban. So, isi-shoutout ko muna itong customer ko na nagpunta dito, Mr. Ronald Dahaw ng Nichols Heights, Guadalupe. At Mr. Rene, Guadalupe rin. Mr. Cakes Anciano, Guadalupe din. Nichols Heights. At ito, Mr. Customer, Bulacau. Bulacau, Cebu City. <laughs> At ito pa yung kasama niya, Mr. Ah, Kaobra. <laughs> Kasama po sila. So sila pong dalawa ay magkasama. At ito namang tatlo, magkasama din sila. Silang tatlo lahat po ay taga Guadalupe. Shout out po sa inyong tatlo.
Shout out Orby!
Obe.
Orby! Shout out Orby!
Shout out. <laughs> At ang gusto po niyang orderin ay ganyan po ang forma. Pero D12 lang po ang gusto niyang orderin. Ito po ang dala niyang perforated screen or metal mesh. So yan po, metal mesh po ang tawag nito or perforated screen. Iba po ang perforated screen. Ito ang metal mesh.